So ayun guys, magandang gabi sa inyong lahat guys. Uh, ngayong gabi guys, mga huli po tayo ngayon guys ng hipon guys o pasayan guys. So sana makahuli tayo guys, no. Bihis muna tayo guys bago pumunta doon guys. At sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel guys, mag-subscribe na kayo guys. Maraming maraming salamat na din po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel guys. Ilang po, update ko lang kayo guys.
Ito guys, may uwang guys. Ito guys, oh, nahuli ito guys.
Wala di.
Yung channel namin guys. Hindi naman yung plastic.
Ba ba?
Ay, guys, lala.
Nga ba sa di? Sa ba ba gani? Panuway ba?
Dito.
Ay, bro. Tigil. Tara, tara. Ah, tira.
Ay, sa lugar. Ate, luwag na tayo dito. Ay,
Kita ni. Kita mo ba?
ay.
Tara. Dungan mo, dungan tira. Dungan tira.
Tara, tara.
Nasa ubo. Ay,
Ako ko ko ko.
wala ni. Pistol. Ah, ito. Apa na?
Ito na yo. Apa ini? Yo, yo, yo.
Dako nga rin.
Wala.
Paigo.
Hmm, ay, na
Dito kami sa napakasukal na daan guys. Napakasukal nito guys. Tara di, tara di. Yun guys, yun guys. Tara. Tara. Abot ka di?
Oo.
Tago guys. Tago sa lalim guys. Ano malubong?
Ano ko niya? Gusto ko ito. Guys.
Huli, huli. Saan mo na pagkuha? Saka di.
Huli guys.
Huli guys,
Mama guys. Si mama guys. Ito yung pamangkin ko guys. Opo ko siya guys. <laughs> Ano?
ano na ka na dyan?
Ako pa eh. Good.
Ako.
Guys.
Ano ka ako ano?
Buwang tawag dito sa amin guys.
Ano ni dako ipumti ko. Eh, jubog mato pa kanos.
Sabar ba? Hmm. Ilog mo kanihan ko takaon ni.
Ha?
Ih, ini kelapus di.
Hindi ko ko ko. Hmm.
Hmm. Guys, huli guys. Pangulam na si Dave guys. May pangulam na.
Ito mo ka jo.
Hmm. Yo kudu na to ah.
Ay ano? Tuwak man oh. Tuwak man.
Wah, kala mo. Yan.
Wala
So ayan guys, lipat na naman kami sa kabila guys. Doon sa may tapat ng bahay namin.
Malayo pa bahay.
Kasi maraming hipon doon guys.
Gurami diri. Gurami.
Kita ko naka, nung nakaraan na pailawan ko ng flashlight.
Naglawan yapon.
So sana meron pa doon guys.
Putik guro.
Tadi
Ayo.
malayo pa ng bahay namin guys.
Hindi ka mo. Saan ta kay mo?
Guys. Yun guys, ang dami guys oh. Maliit nga lang. Pero okay na din yun guys.
Ah, diri jo ba? Diri.
Yun. Sapul. Saba ba? Ano?
Jojo.
Pero dagko no. Ang dami guys. Ang laki guys.
Diri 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 so tara Ay ko tara.
Ang laki guys oh. Ay saba gani.
Siguro.
Ano? Ay nanay turno yun, dako na yun. Uy. Dagko paginay po.
Uy.
Ay banga.
Ay.
Guys, di mama guys, balak lang kauban guys. Lami. Lami guys. Nagbuhat og pana ako oro. Mama. Sayang guys, ang dami pa lang.
Guys.
Ang dami pa naman guys.
Lagi guys, ang dami guys.
Wala yung guys. Guys.
Ang dami guys.
Guys.
Ang dami. Oh, ito guys.
Guys, huli guys.
Ito guys, ito guys.
Huli guys, huli.
Huli guys, huli guys.
Huwag sa ni. Mabalik marog gawas ni. Abi na ni, kuha ka ni.
Bilang pa ba na Ito.
May isa guys. Asa man? Guys.
Ano na? Daghan na. Daghan na.
Ay, gamay pa. May isa pa dito guys. Panapon.
Ganahan.
Huli guys.
Dapat sa ba?
Yun guys, may isa guys oh. Lumabas guys.
Bro.
Ito maruskilid. Skilid ba kana kana? Yun tama.
Bala kay.
Sapul.
Bala kay guys. Lagi lagi ko niya.
Sapul guys. Eh.
Tilapia. Tuwang no.
Hmm.
Amo.
Okay. Bisa lebih. Nasa ka na may lupin ka na. Oh, wala.
Wang.
Ano na? Isa pa ka na.
Pagkita ang kain.
Bala ka na siya na. Oh, kaya na.
Wala ko sa mga.
Ah, kaigo na eh. Asa man?
Tara, eh, di mo gina lalom diya.
Yun guys, oh, nakahuli siya ng native na ano yun?
Pantat.
Anong tawag dito sa Tagalog guys?
Pantat.
Pantat o hito? Ah, hito. Sulod rin.
Huwag kayo tuloy oh. Manam. Lombo taka naman. Daw, maabot sila hombre.
Sud na ipensa na ano kay kuan ba ka na lano eh.
Barwang. Wala sila eh. Wow, wow, patay, patay, patay.
Guys.
Piti ko siya guys.
Sakto na yan guys, pang ulam.
Ulam namin guys.
So yun lang guys no.
Na, ito, ito.
Ah, maraming maraming salamat guys sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel guys.
Ano Ano to?
Sa mga hindi pa nag-subscribe guys, subscribe na kayo guys. Para masaya ang araw natin.
Tara guys, pantat guys.
Ha. Yan lamang guys. Bukas natin yung lutuin guys. Kasi medyo gabi-gabi na. So yun guys, ayan nga pala yung mga nahuli namin kanina guys. Medyo maliit nga lang guys, pero okay na din guys. May pangulam na kami bukas guys. So yan lamang guys no. Maraming maraming salamat po sa panonood.